Usap-usapan ngayon sa social media ang patungkol sa mahabang mensaheng iniwan ng dating Sexbomb dancer na si Izzy Trazona sa kanyang panganay na anak na si Andrei matapos nitong mapagdesisyonan na pasukin ang mundo ng pagdadrag. Makalipas ang ilang oras matapos i-post ni Izzy ang kanyang open letter, binawi ni Andrei ang kanyang naunang nasabi sa isang introductory video kung saan inihayag niya na suportado siya ng kanyang ina. The Philippines Showbiz List presents, Hindi ba tanggap ni Izzy Trazona ang pagiging drag queen ng anak na si Andrei? Si Andrei ay anak ni Izzy mula sa dating karelasyon na si Michael Arapelis, ang founder ng dance group Philippine Island Assassins. Lumaki siya sa pangangalaga ng ina kasama ang mga nakababatang kapatid na babae at sa kanyang stepfather, ang Starstruck alumnus na si Alvin Aragon. Bago pa man pasukin ni Andrei ang pagiging isang drag artist, isa na siyang social media star and dancer na sumikat dahil sa kanyang TikTok channel na mayroong three point four million followers. Nang dahil nga sa naturang app, ay isa siya sa nabigyan ng pagkakataon na makapasok sa entertainment industry, kung saan ay naging bahagi siya ng all-male group na Beyond Zero na binubuo ng mga sikat na TikTokerist. Sa paglalarawan ng grupo, si Andrei ay ang proud na L G B T Q member. Sa pagpasok ni Andrei sa entertainment industry, hindi maikakaila na kung may isa man sa nangunang nagbigay ng suporta sa kanya, ito ay walang iba kundi ang kanyang ina. Kung pagbabasihan ang naibabahaging social media post ng mag-ina, kitang-kita ang pagiging malapit ng mga ito sa isa't isa. Katunayan, marami ang natuwa sa kanilang TikTok videos kung saan ay game na game ang mga ito sa paghataw sa sayawan na kung titingnan ay para lang magkapatid. Ayon kay Andrei, namana nga raw niya ang pagiging dancer sa ina. Sa tingin din ni Izzy ay mas magaling pa ang anak niya kaysa sa kanya noon. Madalas ding nagkakasama sina Izzy at Andrei sa ilang T V appearances. Samantalang sa Instagram feed ni Andrei ay mababakas ang pagmamahal nito sa ina na hindi niya nakakaligtaang ibida, lalo na sa mga mahalagang okasyon katulad ng birthday at pagdiriwang ng Mother's Day. Patunay lamang ito sa pagiging certified mama's boy ni Andrei. Andrei joined drag as Sofia. Sa taglay na talento ni Andrei at sa pagkakaroon ng celebrity parents, tila masasabing madali na lamang para sa kanya na pasukin ang mundo ng showbiz. Ganun pa man ay hinanap niya ang sarili niyang lugar at nilabas ang tunay na siya. Umpisa pa lang ay hindi nilihim ni Andrei ang kanyang tunay na sexualidad at buong pinagmamalaki na miyembro siya ng L G B T Q community. Mula rito nahanap naman ni Andrei ang kanyang newfound fame bilang drag queen. Pumasok siya sa drag world sa pamamagitan ng Bunganga Battle Royale.
Noong July twenty twenty-three, sa kanyang Instagram post, ipinakilala ni Andrei ang kanyang sarili gamit ang drag name na Sofia at binigyan ito ng palayaw na Sexbomb Royalty. Isang pahiwatig sa dating trabaho ng kanyang ina bilang miyembro ng Sexbomb Girls. Talagang naroon ang pag-idolo ni Andrei sa ina dahil sa first performance niya sa nasabing kompetisyon. Ginamit niya ang theme song ng anthology series na Daisy Siete. Pinerform din niya ang hit song ng Sexbomb na Bakit Papa. Ayon kay Andrei, maraming tao ang nag-underestimate sa kanya nung nag-uumpisa pa lang siya gumawa ng drag sapagkat siya ay mula sa social media industry. Pero anya, patutunayan niya na hindi lang siya basta lamang isang content creator but a drag queen. Anya, pinapayagan siya ni Sofia na magkaroon ng mga bagong natutuklasan at binubuhay ang kanyang pagmamahal sa sining. Samantala sa isang introductory video, binahagi ni Andrei ang reaksyon ng kanyang ina sa desisyon niya na maging drag queen. Lahad niya na pagdating sa kanyang craft, sobrang suporta ang binibigay sa kanya ng ina dahil sa nakikita daw siya nito na super nag-e-enjoy sa kanyang ginagawa, lalo na kapag bumibili ng gamit sa pagda-drag. Naalala pa raw niya na tinanong siya ng ina kung maaaring isang wig lamang ang gamitin niya matapos makitang meron siyang sangkatutak na wigs na iba't ibang kulay. Ayon pa kay Andrei, sobrang open daw siya sa ina at masaya siya sa suportang binibigay nito sa kanya. Wala nga raw itong panghuhusga na kahit anumang pagpapasexy o pagpapakita niya ng balat ay hindi problema sa ina. Ang description nga ni Andrei sa kanyang brand bilang isang drag queen ay not the sexiest but is always eyeing to be a sexy drag queen. Very dancey, that's first. Second is dancey pa rin, pero sexy dances sa chair, very like musical dance. Very sex bomb actually. Izzy on Andrei being a drag performer. Nang pasukin ni Andrei ang pagiging drag performer, marami sa sumusubaybay sa kanyang karera ang natuwa dahil sa suportang nakuha nito mula sa ina sa napili niyang propesyon. Hindi naman anila nakapagtataka ito dahil kitang-kita naman ang magandang relasyon ng mag-ina at sinuportahan pa nga ni Izzy ang anak nang mag-out ito sa kanyang tunay na sexualidad. Ngunit ilang buwan na nakalipas, mula nang tahakin ni Andrei ang mundo ng drag. Lumalabas na hindi pala lubusang tanggap ni Izzy ang pagpasok rito ng kanyang uniko iho, taliwas sa sinasabi ni Andrei. Nalaman ng publiko na tutol si Izzy sa naging pasya ng anak matapos niyang ibahagi sa kanyang social media account ang open letter niya para kay Andrei nitong nakaraang September eleven, twenty twenty-three. Dito ay sinabi ni Izzy na mahal na mahal niya ang anak at hindi raw ito magbabago. Minsan daw ay nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan ang mga magulang at kanilang mga anak at normal lamang daw ito. Alam daw ni Izzy na may nararamdamang sakit ang magkabilang panig. May kanya-kanyang dahilan din daw ang mga ito sa kanilang ipinaglalaban.
Inamin din niya na bilang anak, siya man ay nagkaroon din ng pakikipagtalo at hindi pagkakaunawaan sa kanyang mga magulang. Marami rin daw siyang gustong gawin pero palaging humihindi ang kanyang ina. Pero napagtanto niya raw na ginagawa lamang daw yon ng kanyang ina dahil pinoprotektahan siya nito. Naikwento rin ni Izzy ang minsang tampuhan nila ni Andrei kung saan sinabihan siya nitong "You'll never know what I feel kasi you were never in my shoes" dahil sa hindi nila pagkakaunawaan. Bagamat naiintindihan daw niya ang pinanggagalingan ng anak pero hindi pa naman daw nararanasan nito na maging magulang. Gusto lang naman daw ni Izzy kung ano ang the best para kay Andrei. Kasunod nito ay inamin ni Izzy na hindi siya sang-ayon sa gender preference ng anak dahil labag daw ito sa kanilang paniniwala. Ang nais lamang daw niya ay para sa kapakanan ng anak na naaayon sa nasusulat sa Biblia. Ito lamang daw ang maipapamana niya sa kanyang mga anak at wala ng iba, higit pa sa kayamanan at kasikatan. Dagdag pa ni Izzy, hindi man makuha ni Andrei ang buong suporta niya pero mahal naman niya ito. Anya, wala rin daw magulang ang nanaising mapahamak ang anak at nais lang nitong isalba ang anak sa masakit na pwede nitong maranasan at ayon sa kanya, ito ay ang buhay na wala si Kristo. Sa huling bahagi ng kanyang post, iginiit ni Izzy, "Andrei anak, I love you so much to not support you on things that will harm you. I'm always here for you. Your mama, mahal na mahal kita." I lied in an interview. Makalipas ang ilang oras matapos i-post ni Izzy ang kanyang open letter, binasag na rin ni Andrei ang kanyang katahimikan sa pamamagitan ng isang I lied in an interview post. Dito ay binawi niya ang kanyang naunang nasabi sa isang introductory video kung saan inihayag niya na suportado siya ng kanyang ina. Sa Facebook post ni Andrei, inamin niyang kasinungalingan ang kanyang mga naging pahayag dahil mismo ang ina na niya ang nagsabing hindi nito suportado ang tinahak niyang landas. Sinabi raw niya ito noon upang maprotektahan ang ina sa maaaring batikos na matanggap nito. Ngunit sa ngayon, anya, wala nang dahilan upang protektahan ang ina dahil ang katotohanang hindi siya nito tanggap ay nanggaling mismo rito. Bagamat mahal daw niya ang kanyang ina, hindi siya maaaring mabuhay sa kasinungalingan. Siya lamang din daw ang sumusuporta sa sarili ng ilang taon na ngayon. Napapagod na umano si Andrei sa ganitong mga usapan, lalo na ang tungkol sa pagiging bakla at ang pagdadrag. Nais daw niyang tapusin na ang usapin at mamuhay sa kanyang katotohanan at sana raw ay maging proud sa kanya ang ina balang araw. Pagtatapos ng mensahe ni Andrei, "I wanna live my own truth and someday you will be proud of what I will become. I love you so much, Mom, but this isn't healthy for me anymore. I hope someday you will understand how it feels to be in my shoes. I miss you, but you're not bringing me any comfort and compassion I deserve." Samantala sa hiwalay na Facebook post, bakas ang lungkot na nararamdaman ni Andrei sa iniwang mensahe na tila sagot niya sa hindi pagtanggap sa kanya ng ina. Anya, "It's like saying I love you because you're my son, but I don't accept you for who you are."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!